Inyo ni wiper ang sakyanan. Di na yung makaya.
Ano na din yung trabaho mo, guys?
Oh,
Butangin na yung wiper ng tao.
wala jud. Di na na mauna eh. Asa hustisya na eh.
Di na dyan makayag mansanitas.
Ang mansanitas.
Baso, baso, baso na lang ay. Wala na eh.
Bit-bit lang mansanitas ito.
Amo na ni palina ni mansanitas unya para mawala mong buyag-buyag. Amo na ni palina, baso. Para walang buyag-buyag ba?
Pasuhan na lang eh.
Pasuhan na lang para kasi madala pa
Ah, mabutang nga na ni wiper ang sakyanan. Tao na kaya.
Wiper isa gatos ka request. Wa jud wiper nabot. Isa gatos na ka request to.
Nagatos ka?
Request. Isa gatos ka request, walay wiper jud. Ang driver, bago-bago ng driver. Ang wiper, wa jud bago. Puros daan.
Wala ba to?
Wala bagong wiper. Pero ang driver, pero may bagong driver.
Bagong helper, bagong driver.
Oh, kailan naka-helper ang laban na ni kunan eh. Bago na pong mga helper. Pero ang wiper, wala gyapon nabot.
Ito yung panawagan.
Panawagan na ko sa mga mayor, sa mga konsehal. <laughs> Kaunta, matabangan mi, bisag isa ka sa bugas lang.
Ito. Tawagan na.
Matabangan mi nga bisag isa ka sa bugas lang nga. Kaluoy sa inyong kasing-kasing.
Ah, ay, naman naman, abot.
Wala na, taon-taon, magbaha na po mi diri.
Sugod nagtulo.
Oh, kung kita kong tikas.
Sa sila namin gikas, kay kami na lang mismo palit og wiper ani. Sa mga mas maayo ani.
Balitay lang ni. Yung Sa piso lang, sa piso.
Di ko na mong gikas.
Di kami lang yung palit og wiper.
<laughs> Isa ka milyon na lang mga tao. Isa ka milyon na maglatag og ano, piso-piso lang, isa ka milyon ka tao ah. Daw kayo isa ka milyon.
Palitan kami sa biro, gawa na sa biro.
Ipalit na lang po na mong bagong unit. <laughs> Pag mabot pa isa ka milyon, naman na mong ipalit og bagong unit. Tayo lang Para nindot yung tanan.
At least, gwapo na tanan.
Sus, grabe, paano aircon na mo dre oh. Ginoo ko. Aircon.
Oh, wala mong unit no, itugkan na kahoy kahoy.
Tarawa kung ano, short nangagisi na dre daga. <laughs> Purot na kong mga pajama kagisi ni sakyanan ni. Grabe mga daga magsabit-sabit.
Ako ah, gisipod.
Wa na oh, wa na,
Oh,
Mga Magkalat.
nangalangkat na. Nangalangkat na mo mga sanina mi na sama-sama dami.
Abot ko isa ka bulan, <laughs> benjik ka gatay titanos.
Daga anday titanos yung diretso ani.
Tawagan mi ang tao, pabutangan na ni wiper. Kay hasol kayo, tingulan, no? Awan sa amin.
Sa amin, sus, Ginoo ko.
Makaya yun kung ani permente. Sus, kaluoy sa bata, oh.
Awa, kuya sa bata ay.
Ano na ba? Sa ano ba?
Sus. Bahala na, basta gikan magkag-birthday na. Ayos na na.
Kuya ba makatulog?
Ha?
Kuya ba makatulog?
Ibuta ko to brunsit, no? Brunsit ta to niya, no? Pabantayan niya ba? Balag mabasa gulan, mabasa ra mga sa gulan kay motor man sila.
Gani. Sa ito, murag delikado ba ito ba?
Kado to oy.
Tukod pa yun.
Ako asa ibutang sa likod ng buang.
May pa yatong sungayon, kabantay pa siya to.
Eh, tubangan lang to. Bagay, batya man to.
Oh, pwede.
Tubangan niya.
Saan yung request?
Pero sa ang request sa jud namo nga wiper unta maabot na.
Pila ka request na?
Gatos ka request. Nagpuli-puli na lang mga driver. Nagbago-bago na mga driver, mga helper nagbago-bago na. Ang dating taga-assist ug mamanitay karon na di sa trucking. Pero ang wiper wala gapon abot.
Request na ako, wala na ako ah.
May pa ang helper sa trucking, inabot na ay.
Oh.
Mga manita, inabot sa trucking.
Pag-snack lang.